Halos dalawang dekadang magkakasama sa politika sina dating Manila Mayor Isko Moreno Domagoso at Mayor Honey Lacuna, pero ngayon ay magkatunggali na sa mayoralty race sa 2025 midterm election. Ano ang dahilan kung bakit nagdesisyon na muling tumakbong alkalde si Yorme? Nang tanungin kung bakit siya muling tatakbo sa pagkaalkalde, sinabi nito na ang taong bayan ang nagudyok at nagparamdam para maghain siya ng kanyang kandidatura. Ayon kay Yorme, proud siya kay incumbent Mayor Honey Lacuna pero nagtatampuan niya ang taong bayan. Partikular niya rito ang mga hinaing ng mga senior citizen tungkol sa kanilang allowance, issue ng online schedule ng health center at iba pa.
Umiikot ako sa Maynila. Inaalam ko yung sitwasyon ng mamamayan. Ito yung umiikot ako, sumisigaw yung tao, bumalik ka na, bumalik ka na, bumalik ka na. So, sabi ko bakit? Kaya ako nangangamba, dala ng yung mga nakaupo. Mahal na mahal ko po yan. Alaga ko po yung mga nakaupo na yan.
Pero sabi ni Moreno, personal siyang pumunta kay Lacuna para magpaalam na tatakbo ito bilang alkalde pero hindi siya sinang-ayunan. Una nang sinabi ni Lacuna na binanggit ni Moreno na hindi na ito kakandidato, kaya masama din anya ang kanilang loob dahil ang pakiramdam nila ay pinagtaksilan sila ni Yorme. Sa maraming pagkakataon kasi anya, nagsabi itong hindi tatakbo at retired na sa politika.
Po kasi meron ho kaming local party, yung Asenso Manileño, na may alliance po kami with the National Party of Action Democratico, na kung saan po ang presidente po noon ay ang ating former mayor Isko Moreno.
Opo.
Kaya lamang po, alam naman po ninyo na magiging magkatunggali po kami. Sabi ko nga po sa aking little brother, ay meron pa ho siyang panahon to reconsider his decision.
Katwiran naman ni Moreno, napilitan siyang bumalik sa Maynila. Isa sa pangako niya, ibabalik niya sa dati ang ganda ng Maynila.
Ang buong akala natin, lahat ng nasimulan natin, itutuloy na lang nila. Kaya nga natin sila binoto, di po ba?
Habang papalapit ang halalan, mas lalong umiinit ang labanan sa Maynila. Ang supporters ng magkabilang partido, kanya-kanyang parinigan sa social media. Para sa May 2025 election, may 11 sa mayoralty race sa Maynila. Bukod kina Moreno at Lacuna, nariyan ang aktor na si Raymond Bagatsing ng Partido Federal ng Pilipinas, negosyanteng si Michael Say, Party List Representative na si Sam Verzosa at negosyanteng si Mahra Tamondong. Nariyan rin ang The Independent Candidate na sina Enrico Ferrer Ocampo, Ervin Stewart Coatan, Enrico Docot Reyes, Alvin Caringal at Jerry Garcia. Pero sa mga ito, nangunguna si Moreno sa Commission na Survey ng Octa Research na nakakuha ng 86% habang 8% naman si Lacuna. Para sa DZRH Rewind 2024, ito si Boy Gonzales ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.